Alam mo ba na ang utang ng Pilipinas ngayon ay umabot na sa 17.27 trillion? Pero ang tanong, paano ito nakakaapekto sa'yo? Kapag sinabi nating utang ng Pilipinas, ito yung perang hiniram ng gobyerno sa ibang bansa, bangko o investors para punduhan ang mga proyekto, ayuda at iba pa. Ngayon, kung hahatiin ang sa 17.27 trillion na yan sa lahat ng Pilipino, lalabas na parang may utang kang 153,000 pesos bawat isa. Pero don't worry, hindi mo yan kailangang bayaran ng direkta. Kung hindi maganda ang paggamit sa utang, tulad ng korupsyon, overpriced na proyekto, o walang kwentang gastusin, tayo ang magbabayad sa huli. Mas mataas na buwis, mas mahal na bilihin, mas kaunting budget para sa mga subsidy, edukasyon at ospital. Pero kung ang utang ay ginagamit sa infrastructure, edukasyon, healthcare at trabaho, okay lang kasi may balik sa tao. Ang utang ng bansa ay parang credit card. Okay gamitin kung may plano at malinaw saan napupunta. Pero kapag abuso at walang transparency, lahat tayo ang aaray. Maging mapanuri, maging mulat. Dahil ang utang ng gobyerno, utang nating lahat. Ikaw ka Joe Facts, ano ang masasabi mo sa utang mo na 153,000 na hindi mo naman napakinabangan at nahawakan, pero magbabayad ka ng ilang taon dahil sa utang ng gobyerno natin?
What? Bro, what are you talking about, man?